waldito well, dito ka lang. Ang buong lakas ay ibibigay ko kahit masaktan. Ika'y pupuntahan kahit san ka man. Kung kailangan mo ako, aking mahal. Ganyan talaga yung karamihan. Kanang tanan buhaton para lang lagi daw dilibyaan. Tanan ihatag para ikaw ragyod ang turan. Nung kahit na wala nang matera sa'yo, pero para lang imong mahatag kaniya ang iyang mga gusto, buhaton ka mo. But sometimes, well, babies, we should always and we should also consider ourselves. Hindi sa lahat ng panahon ay dapat talaga nating ibigay na lang pod tanan-tanan sa usa ka tao. Tungod kay usahay, the more betaw nga, itong ginahatag ang tanan, the more tang maabusaran, the more tang naka, grabe ka maayos sa katawo, the more tang adili tarungon. Unang usahay, pahayaan na lang natin yung panahon na siya ang mag-decide kung ano yung mangyari. Usahay mo, but sa point nga kapuyon na lang bitaw ta, tungod kay bahala o tanan na gidi-agyatag ni mo sa iya ha makuha gihapon niya nga ibisdan ka. It is hard for some people na nag-invest good o tanan-tanan para sa usa Pero, dili lang mo work tungod kay. Lahi na diay ang gusto. Kaya para sa mga taong handang ibigay ang lahat-lahat para sa taong mahal nila. Dapat tingnan muna natin kung tayo lang ba tayo lang ba yung minamahal o baka may iba na? Or kung nabagit siya'y plano nga makauban ta sa hangtod? Or basin, karon lang tungod kina siya'y nakong tuyo sa atua? ah. Muna sa akin, lisod sa alig if kita ba Or basin gigamit rata para makuha niya yung mga gusto? When loving someone, tanan kaya gid natong ihatag. Of course, method pan nila, wala magdadaan ang gugma nga masakitan, magidagdagan nang painful gid process. Pero I hope if ni natani na di na nato pilion nga mobalik pa. Because I think no pagdaan pa ito nung una, na color na ka. And the next time around, ayaw na paghatag tanan sa tao nga ulay paghigugma sa imuha. Emotions going wild with Sugar Dolly, You your hugot babe on Wild FM 103.1.